Na siyang nagmulat sa ulap, sa pilay ay nagpalakad, at nakiramay sa lahat.
Ama naming maawain, pinaabot namin ang pasasalamat sa iyo sa pamamagitan ng aming Panginoong Kristo. Pinakikiusap namin sa pamamagitan ng anak mong ito na ang mga kaloob namin ay tanggapin at basbasan mo sa pagdiriwang namin ng paghahain niya ito sa iyo. Inialay namin ito sa iyo unang-una para sa iyong banal na simbahang Katolika. Pagkalooban mo ng kapayapaan at pagkupkop, pagkakaisa at pagtataguyod, ang mga kaanib nito sa Sansinukob. Kaisa ng aming Papa Francisco na iyong lingkod, kasama ng aming Obispo Reynaldo, at lahat ng mga nananalig at nagpapalaganap sa pananampalatayang Katoliko sa nagaling sa mga apostol. Ama namin, iyong alalahanin ang iyong mga anak na ngayon aming dinadalangin. Ang aming pananampalataya ay nababatid mo, gayon din ang pagsisikap naming maging tapat sa iyo. Sa paghahayag ito ng pagpupuri ay aming iniaalay para sa kapakanan namin at ng mga mahal namin sa buhay, para sa aming kalusugan at walang hanggang kaligtasan. Ang pagdulog namin sa iyong kadakilaan, Diyos na totoo at nabubuhay kailanman. Kaysa ng buong simbahan, ngayon aming pinagdiriwang ang dakilang kapistahan ng ginawang paghahain ng aming Panginoong Kristo para sa amin. Pinararangalan namin ngayon, unang-una, ang Ina ng Diyos at Panginoon namin Kristo, si Maria, na maluwalhating laging Birhen. Gayon din ang kanyang kabiyak ng pusong si San Jose, ang iyong pinagpalang mga apostol at martir na sina Pedro, Pablo at Andres, sina Santiago, Juan, Tomas, Santiago, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon at Tadeo. Ganon din sina Lino, Cleto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan at Pablo, Cosme at Damian.
At ang lahat ng iyong mga banal, pakundangan sa kanilang ginawang mga kabutihan at walang sawang panalangin para sa aming kapakanan, kami ay lagi mong kalingain at ipagsanggalang. Ama namin, iyong tanggapin ang handog na ito ng iyong buong angkan, ang pag-alala sa dakilang araw ng paghahain ng katawan at dugo ng aming Panginoong Kristo upang pagsaluhan ng mga alagad. Loobin mong kami makapamuhay araw-araw sa iyong kapayapaan. Huwag mong ipahintulot na kami ay mawalay sa iyo kailan paman. Ibilang mo kami sa iyong mga hinirang. Ama namin, basbasan mo ang mga handog namin ito, marapatin mong sambahin ka namin sa Espiritu at katotohanan. Kaya para sa amin, ito ay gawin mong maging katawan at dugo ng pinakamamahal mong anak, ang aming Panginoong Kristo. Noong bisperas ng kanyang pagpapakasakit, para kami ang lahat ay ng tao ay masagip, nakisalo siya ngayon sa mga alagad niyang iniibig. Hinawakan ni Jesus ang tinapay sa kanyang banal at kagalang-galang na mga kamay. Tumingala siya sa langit, sa iyo, Diyos Ama niyang makapangyarihan. Nagpasalamat siya sa iyo. Pinaghati-hati niya iyon ang tinapay, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo." Gayon din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis na ito nang pinagpala sa kanyang banal at kagalang-galang na mga kamay. Muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi,